Hi guys! Tara samahan niyo ulit akong mag-unwrap at mag-unbox mga pinamili ko sa Shopee na pandagdag sa maliit naming tindahan. At bumili nga po ako ulit nitong clay na 24 pieces. Nabili ko po siya ng 75 pesos at binibenta ko po siya ng 5 pesos each. Ito naman pong sipa, nabili ko siya ng 85 pesos for 20 pieces at binibenta ko for 7 pesos each. Iba po pala yung quality ng sipa na to, hindi po siya tingga. Ito naman pong assorted insects na lumalaki sa tubig. Nabili ko po siya ng 67 pesos for 20 pieces at binibenta ko po ng 5 pesos each. Ito naman pong Orbeez na may kasama na po siyang mga maliliit na dinosaurs. Nabili ko po siya ng 49 pesos for 20 pieces at binibenta ko po siya ng 5 pesos each. Ito naman pong sticky mouse, nabili ko po siya ng 75 pesos for 20 pieces at binibenta ko po siya ng 6 pesos each. Meron din po ako nitong Centipede and Cockroach Prank. Nabili ko po siya ng 75 pesos for 20 pieces at binibenta ko ng 6 pesos each. Ito naman pong balloon, binibenta ko po siya ng 5 pesos each. Nabili ko po siya ng 69 pesos for 30 pieces na po. At kung puro toys ang mga nabili ko sa isang shop na yun, bumili naman po ako dito sa palagi kong binibilang shop ng mga candies. Ilalagay ko na lang po ulit sa description or comment section yung link kung saan ko po nabili itong mga to. Dahil nauuso nga po ang Labubu, nagpahabol po ako nitong Labubu scratch card. Nabili ko po ito ng 85 pesos for 20 pieces at binibenta ko po siya ng 7 pesos each. Ito naman po, Sour Balls Mixed Fruits. Nabibenta ko po siya ng 7 pesos at nabili ko po siya ng 88 pesos for 20 pieces. Ito naman pong light lipstick lollipop, nabili ko po siya ng 120 pesos for 30 pieces at binibenta ko po siya ng 6 pesos each. Pero pinag-iisipan ko po kung ibebenta ko po siya ng 7 pesos kasi maganda po siya, tumiilaw. Ito naman pong Tang Gummies, binibenta ko lang po siya ng 5 pesos each. Nabili ko po siya ng 120 pesos for 30 pieces na po.
Hindi po ako nagpapawala ng 5 pesos sa mga paninda kong candies at toys. Kasi po minsan, yun lang po yung pera ng mga bata. Ito naman pong sour LPG candy, nabili ko po siya ng 128 pesos for 30 pieces at binibenta ko po siya ng 7 pesos each. Ito naman pong Labubu chocolate, nabili ko po siya ng 120 pesos for 30 pieces at binibenta ko po siya ng 5 pesos each. Ito naman pong DIY Candy House, nabili ko po siya ng 125 pesos for 30 pieces na at binibenta ko po siya ng 6 pesos each. Maganda po ito kasi meron po siyang candy at meron na rin po siyang sticker sa loob. Ito naman pong Gummy Lips, nabili ko po siya ng 37 pesos for 1/4 kilo. Estimated quantity po nito is 45 to 50 pieces. Binibenta ko po siya ng 1 peso each. Mahalaga pa rin po na meron po silang nabibiling tigpipiso sa ating tindahan. Kasi minsan po, yung mga bata, ang dala lang po nila is piso. At minsan naman po, yung mga sukli po ng mga bumibili ng sigarilyo, meron pong piso. Kaya ayun po, naglalagay pa rin po ako ng tigpipiso. Ito naman pong bubbles, nabili ko po siya ng 88 pesos for 20 pieces at binibenta ko po siya ng 7 pesos each. At ayun nga lang po yung mga nabili ko sa Shopee na mga toys at mga candies para sa aming maliit na tindahan. Sana po nakatulong po ulit ito sa inyo, lalo na po dun po sa mga bagong nagtatayo ng tindahan na hindi po makapunta sa Divisoria. Sinishare ko po ito sa inyo para po malaman nyo kung saan po pwedeng makabili sa Shopee ng mga ganitong klaseng paninda. Kasi nung nagsisimula pa lang din po ako, naghahanap ako ng mga pwede kong bilhan. Kaya ito po, sinishare ko na po sa inyo para hindi na po kayo mahirapan maghanap. Mas mura nga lang po ng mga 10 to 15 pesos kapag bibili kayo sa Divisoria. Pero kung sa pagod naman po at pamasahe, parang bawi na lang din po kung bibili po kayo online. Kung konti lang naman din po yung pamimili ninyo at ipangdagdag lang po sa tindahan, pwede na po kayong bumili online. Disclaimer lang po, hindi po tayo pare-parehas ng presyo ng paninda dahil meron po tayong mga kinoconsider na factors sa pagpepresyo. Isa na po doon yung shipping fee at kung gaano po kalayo yung ating pinagbilhan at yung presyo kung magkano po natin siya nabili. Iko-consider din po natin yung pagod natin sa pagtitinda at syempre po kung magkano lang po yung kaya ng ating mga customers. At ayun lang po, sana po nakatulong po ito sa inyo. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like, share, and subscribe. Thank you for watching!